Good morning! Welcome to my YouTube channel! Ako si Ara. Ngayon ay nandito ako sa elevator. Tingnan nyo naman, wala na kami dito yung may sakit dito sa building namin. Tapos ayan, puro paalala siya. Dami, no? Ayun. Ngayon ay ilang araw akong hindi nakalabas, pero ngayong araw ay magmamarket ako. <laughs> Nakalabas. Ayun. At ayun, palabas na tayo. Ilang araw din yon. So, kailangan, kapag may dumadaan ka sa mga pinto, kailangan may dala kang tissue para pindot-pindot. Hindi ka pwede, <laughs> hindi mo idikit yung daliri mo doon sa mga maraming dumidikit na daliri. Ayan. Kaya andito ako sa labas na. At good news mga kabebe, dahil ang ganda na ng araw. Magtatanong tayo, tapos na nga ba ang winter dito sa Hong Kong? Pero sabi ng lola ko ay hindi pa daw. Pero ngayon, napakaganda ng araw. God bless us all. At napakabuti ng Panginoon. Ilang araw na siyang umaaraw. Kapag umaaraw ay bawas ng mga inuubot, sinisipon. At yung mga lola at lolo natin, ayun, meron na siyang nakaupo doon kasi kailangan nila ng araw para hindi lang lagi sila sa bahay. Kaya samahan niyo po ako ngayon. <laughs> Nakalabas ang bata. Samahan niyo po ako. Tara, mamalengke tayo. At yun lang naman, mga isang oras lang naman. Dahil malapit lang ang palengke dito sa amin. Bili lang tayo ng gagawing soup. At saka, ano, mag-iisip pa ako. <laughs> Araw-araw. Kasi po araw-araw tayo nag-iisip ng uulamin. Pero last week, mayroon po akong nakalista kung ano ang mga lulutuin ko araw-araw. Kung ano yung mga nabili ko noong <laughs> nagpanic buying ang kunyang. So ngayon medyo naubos-ubos na yung aking ano, laman ng rep, yung naka-schedule. Pero mayroon pa din. <laughs> So, kaya lang ano tawag doon, stock muna natin yon. Babili tayo ngayon ng ibang maluluto. Tara, samahan niyo po ako. Ito, pag namamalengke ako dito ako dumadaan. Kasi, ayan, oops, exercise din. Kapag may time. <laughs> Sa haba, ano na yun, no? Taas. Para akong nasa Baguio.
Natulong na mag-exercise kasi sumasakit na ang tuhod ng lola nyo. Kung ano-ano na ang nararamdaman kasi sa loob ng bahay, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. <laughs> Wala tayong exercise dahil hindi pwedeng lumabas. Kaya eto, ayan, ganda ng panahon. Wala pa masyadong tao kasi maaga pa. Masarap ng atis, oh. Ang lalaki. Yan ang mabili ngayon, mga lemon-lemon. Ayan, may nakapila na naman dito para sa vaccine. Ayan yung mga gulay. Meron tayo dito mga gulay. Dito tayo daan. Yung kabuilding namin na may-ari dating may katulong na Pilipina pero ngayon wala na. Mga lemon talaga siya. Yan yung mga siomay-siomay. Mayroon na siyang nagtinda dito ng mga gulay sa mga gilid-gilid. Unang gagawin natin ay bibili tayo ng newspaper ni Lolo. Ayan. Thank you. At may libre siyang tissue. Ayun. Ayan yung libre niyang tissue. At yung tissue na yan ay para kay ate. Ayan, iipon na ako ng tissue. At ito nadadaanan natin. Ito yung mga pang-almusal dito. Mga dumpling, dumpling. Yung po yung pang-almusal dito. Ayan. Dito ako sa may Kaibo. At ito na din. Mayroon na din ditong babuyan. <laughs> Babuyan talaga. Hindi pala babuyan. Ang karne. Ay, pinagpala. Ayun yung mall, Siwansa. Ayan, tawid na po tayo at naka-red. Napakahigpit po nila dito. Pag nag-red yan, hindi na talaga pwedeng tumawid at mahal ang charge. Ayan po. Yung mga almusal, karamihan ay take out na. Ayan, isa ngayon. Bago tong shop. Ayan, take out na siya. Karamihan nagte-take out. Umaga pa lang yan, take out na. <laughs> Kasi yung iba ayaw na mag-stay sa restaurant. Ayan, bago lang din to. Ayun.
Ayan, ang masarap sa umaga. Ayan. Mga pang-almusal. Kaso sarado, nag-take out lang siya. Di tayo papasok. Pero kailangan ko i-cut ito dahil mag-QR tayo. Pero before yan, ganito muna tayo. Meron tayong ayun. Iikot. Ayun. Every time napasok, kailangan mag-QR. Kasi ma-check din. Kapag hindi ka nag-QR at may sumita sa'yo, penalty uli. So, kailangan may vaccine para mag-blue yung QR code natin. Dito na tayo sa market. Ayan. Ito yung mga buhay na manok. May mga bulaklak din dito. Ayan, ha. Ito yung parang karinderya niya. Take out. Ayan. Buti may mga nagbukas na dati. Maraming sarado. Ngayon, eto na, sarado na siya. Wala pa. Dati mayroon doong bangos. Ngayon, wala naman siyang bangos. Ito, para siyang bangos, pero hindi po yun bangos. Masyado siyang malambot. Wala siyang tinik. Hanap ako ng isdang maliliit para gawin nating soup. Meron ba? Sige. Saglit lang guys. At mag-market na tayo kung anong mabibili natin ngayon. Ayan. Ayun, beef. Hanggang ngayon sarado pa rin yon. Ayan. Ayan. Pinaka-favorite. Dati hindi ako kumakain ng ganito. Pero ngayon favorite ko na siya. Tsaka yun. So sana. Ayan. Ito yung binibili ko. Ito kasi may spring onion na. Pero ito nilalagay ko sa soup. This one. Ayan din siya. Ayan. Ito masarap to. Fish skin. Paborito ng alaga ko. At ako'y gusto ko na din makabili ng isa. Ayan. Ilalagay natin yung sa soup na may watercress. Soup lang. Simpleng soup lang. Ayan.
Ayan, 42 ang isang ganyan. Pero 30 lang binili natin kasi panalagay lang natin sa soup. Ang cute ng kikiam nila dito. <laughs> Ayan, mga isda siya pero hindi ko siya alam kung ano yan. May tanong muna, ilalagay ko na lang po dyan kung ano po yan. Tanong ko lang kay lolo ko. Oh, thank you, thank you, te. Ayan, sukli. Dito tayo sa mga kagulayan. Dapat mag-iisda akong soup pero wala po tayo makitang isdang maliliit. Na yung isdang maliliit, kapag pinakulo mo sa tubig yun, nagiging para siyang gatas. Pero ngayon wala. Yun ang masustansya. Lalo na, sige po, gagawa po ako ng video noon, lalo na sa may mga edad natin, lola, lolo. Maganda yung soup na yun. Yung mga prutas, sarado din po. Dito ako bumibili ng gulay pero sarado. Ayan. Balingbing, $20. Ay, Thailand yung guava, lalaki oh. Dahil po yan ngayon ang mabili, 15 po yung isang kilo siguro. Ayan, puro lemon. Del Monte pineapple. Ibang klase. Oh, ito naman, isang tumpok na siya. 1, 2, 3, 4. Puro talaga vitamin C. <laughs> Yan po kasi ngayon ang mabili. Ang ganda ng choice mo. Ito yung gagawin nating soup. Ayan, bili tayo nito. Paborito to ng amo ko. Gagawin nating tatlo. Ay, ang tanda. <laughs> Matanda. Aray, aray. Kasing tanda ko na yun, ah. Uh-oh. Ang kulit. Oh, ito. Tatlo. Bili natin tatlo. Pero pag naluto po ito, kaunti lang siya. <laughs> Ayan. Tayo nito. Kaunti para ilagyan natin ng sardinas. Siw-siw small. Okay. Ayan. At saka isang chong. Dahil wala ngayong libre-libreng spring onion, kailangan natin bumili ng isa. Ayan. Tapos, okay na yan. Okay na.
Dahil yung gulay ko ay maganda, kaya maganda din ang presyo. 79 na siya. Buti na lang may reward, may points tayong ganito. Napupunta dito yung points. 79 na yung gulay. Pero <laughs> may libre tayong spring onion naman. Kaya ayan, laki din ng another kind of choice some. Ang laki.
有，OK，同埋個包底啊，一 塊二，一塊二。
Okay. Okay. Kaya kindly cut. 3, 3. Hi.
唉，我幾醒啊，我唔識聽哦。哇，叉燒用我。
<laughs>
我知淨係咁多 豬話包仔，個皮咩？
Ayan, magpo-pork humba tayo. Ayan, ayan. Take out.
唔要。
Thank you, thank you.
包底啊！
Lilitan. Ayan, bakit lumabo yung camera ko? Beans. Ayan. Yung okra po nila, ang mahal na niya. May tofu na. Ayan. Duck. Duck. Pig ear. Ayan, paborito yan ng alaga ko. Dumplings. Gumagawa siyang dumplings. Ayan. Ito yung moi choy. Ayan. Uy, fresh ano oh. Parang sardinas. Isa yan. Kapag nakaipon ka ng points, ayan yung mga reward. Kapag 3,200, ayan. 250. May bigas din, 850. <laughs> Eto, pag natapos na na mag-market, pindot mo uli dito. Ayan. Ang points ko lang ay <laughs> swerte, 33333 lang. Nakuha ko na kasi ng juice. Ayan. Tapos, i-print natin kung mayroon. Ay, mayroon. Ayun. Meron na naman siyang QR. Ito. Ayan na yun ang nakatinda dito. Ayan yung lamchong. Ayan. Yung bulaklak. Ay, ayun yung bulaklak na tea. Ito yung mayroon si Madam na tea. Ayan.
Ayan. Ay, what's that? Hello. <laughs> Cute lang siya. Ayan, akyat na tayo. Ay, bilis. Kailangan bilisan natin. Ayan, pumasok ako dito sa mall kasi tatawid ako doon, bibilhin tinapay. At ang linis ngayon dito, walang nakalagay. Ayan, pati mga restaurant, kaunti lang. Ito yung Fairwood. Kaunti lang siyang pumapasok. Ayan, maaga pa. Ayun. Walang tao. Ay, walang <laughs> tao. May tao, pero kakaunti lang siya. Sarado pa. At ayan na, yung Japan na ano, oh, wala na siya. Nagsara na. Ito yung mga Japan na paninda. Close na siya. Ayan, punta tayo sa bilihan ng tinapay. Bilihan ng tinapay. Dito yan matatagpuan sa may bus stop. Ayan, yung mga bus. May 7-Eleven din dito. Ay, buti naman bukas na ang tinapay. Dati 11 o'clock ang open ito. Ayan, may QR na naman. Ay, ganito na lang lahat ang tinda nila. Bakit naging ganyan na? Wala na yung iba. Ay, ganyan lang po ang tinda. Meron pa ako niyan sa bahay. Kaya, wag na muna tayong bibili. Bukas na lang, baka sakaling may ibang tinapay. Ganun naman lahat. Ayan. Talagang tinapay ng tinda. Anong nangyari? Doon ako sa baba uli. Balik tayo sa baba. Ito, bumili tayo nito. Masarap to. 85. $5 isa. Ayan, paborito to ng alaga ko.
What is this?
I-open natin mamaya.
Can we
<laughs> Hindi ko na ma-open. Dami ko pong dala. Ayan, pag dito ako, ano, yung pong store doon, doon lang ako nakakabili ng murang Yakult. Ayun.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.
Po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong video. Ingat, God bless, and bye-bye! Plus, be wise, be strong, and be happy! Bye-bye!
Ang daming magagandang bagay sa mundo. Wag na wag magpapatalo sa isang problema mo. Tanawin ang iyong gusto at pagsikapan mo ito. Wag na wag magpapapigil sa pasakit ng mundo. Kaya dapat happy lang, happy happy lang, happy lang. Dapat happy lang, happy happy lang, happy lang. Dapat happy lang, happy happy lang, happy lang. Dapat happy lang, happy happy lang. Happy happy lang.